One more chance because I believe in second chances. Hanggang second, parang willing ako magbigay second chance.
Aktres na si KATHRYN BERNARDO sinagot ang isyu na nagkabalikan umano sila ng aktor na si DANIEL PADILLA. Alamin at panoorin ang buong detalye. Trending at usap-usapan ngayon ang sunod-sunod na pagsasama ng KathNiel sa mga importanteng event para sa mga ito. Tanong tuloy ng marami kung may comeback na nga ba na nangyari sa dalawa. Matatandaan kamakailan lamang ay nagsama ang dalawa sa isang bonggang okasyon ng ABS-CBN na Christmas special na ginanap sa Araneta Coliseum. Nito lamang December 13, 2023, kasunod naman ito ang pagtanggap umano ng dalawa ng Fabulous Award sa ginanap na Asia Artist Award 2023. Spotted muli ang dalawa kung gaano kaalalay at kalaga umano ang aktor na si DANIEL PADILLA sa aktres na parabang girlfriend pa nito si KATHRYN BERNARDO. Nakitaan pa umano ang aktor na magkatabi ito sa upuan at binigyan pa ng jacket ang aktres, kaya naman gulong-gulo sa isipan ngayon ng mga netizens kung ano na nga ba ang tunay na estado ng kanilang relasyon ngayon at kung may comeback na nga ba na nangyari. Lalo pang mas nagpag-ulo pa ng isipan ng mga netizens ngayon ay ang pag-delete ng aktor na si DANIEL PADILLA sa message nito sa aktres nang kumpirmahin ng dalawa na hiwalay na sila na nasa IG post pa lamang nito noon. Ngunit matapos ang pinagsamahang event ng dalawa ay burado na ito sa post ng aktor. Tanong tuloy ng mga netizens kung may comeback na nga bang nangyari sa pagitan ng dalawa. Samantala nanatili pa rin naman ang IG post ng aktres sa pagkumpirma nito na hiwalay na sila, tanging ang aktor na si Daniel lamang ang nag-delete umano sa IG post nito. Ayon sa panayam sa aktres na si KATHRYN BERNARDO ay walang ibang ibig sabihin ang lahat ng nakita ng mga netizens sa nasabing event dahil ginagawa lamang nito daw ang trabaho niya at may paninindigan daw umano ito sa ipinost na hiwalayan nila sa IG. Ayon pa sa bali-balita na si DANIEL PADILLA lamang ang nag-a-assume na magiging maayos pa sila ng aktres dahil sinusubukan nitong suyuin muli si KATHRYN BERNARDO. Ngunit tila matigas na ang puso ng aktres na si KATHRYN BERNARDO dahil pinaninindigan nito ang hiwalayan nila ng aktor na si DANIEL PADILLA. Sa IG post nito kahapon lamang December 15, 2023 nagbahagi ang aktres ng mga iilang larawan na nakakapagpasaya na lang sa kanya na may caption na, "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks, no looking back only moving forward." Sa naging post na ito ng aktres ay tila pinaninindigan nga nito ang ginawang desisyon na paghiwalay sa aktor na si DANIEL PADILLA, dahil hindi na daw kailanman ito babalik sa dati. Yun lamang po, anong masasabi mo patungkol sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.